Huy, what's up, GoFam? Okay, so nagpapaabono na tayo, GoFam. <clears throat> So mapapansin nyo is may damo. Ito yung mga sinasabi ko pag minsan, GoFam, na mga variables. Hindi siya fixed. <clears throat> Kasi nga eh, parang situational yan. Kasi nga nagpapaabono tayo ngayon kasi nga yung hinahabol natin yung panahon tsaka yung timing, GoFam. Supposed to be or ideally, mas gusto mo sanang wala yung mga damong yan. Kaya lang problema, kapag nagpa-spray muna tayo, ayan, nagpa-spray muna tayo, GoFam, masyadong late na yung timing ng pag-aabono natin. Okay, kasi nga eh nasa V4, V5, 1, 2, 3, 4, oh, V4, V5 na to, GoFam. Okay, para sa akin kasi pinakamagandang mag-abono sa V4, V5. Bakit? Okay, so meron akong ano dito na pulot na ano, nasagasaan. Sayang kasi pag kukuha tayo dyan. So, ito, GoFam, is nasa 1, 2, 3, 4. Pa V5 na to, GoFam. V4 to V5 na to. So, ibig sabihin nito is yung roots niya ganyan na. So, yung roots, GoFam, meron tayong tinatawag na seminal or radical. Dito galing yon, ito. Natanggal na kasi yung pinakabuto eh. Yung seed, ito. Tapos merong mga roots yon, seminal at or mga radical tawag doon, GoFam. Tapos ito, etong tumubo na ngayon, ito na yung mga nodal roots. Okay. Nodal roots. So ibig sabihin, ito, GoFam, ito dito na kumukuha ngayon ng moist at saka nutrient. Ito na yung mga nag-absorb, GoFam, ito. Itong mga part na to. Yung seminal roots niya, which is yung nandito, galing dun sa buto, wala na. Hindi na siya dun kukuha. Dito na siya kukuha. Tapos eventually, pag lumaki pa to, meron tayong mga tinatawag na brace roots, yung lumalabas na mga ugat sa lupa. Brace roots tawag doon. So, pero yung pinaka-importante, GoFam, ito. Okay. So, nodal roots tawag dito, GoFam. Dito na siya nag-absorb. So, tamang-tama lang yan ngayon para dito sa edad na to, para maglagay ng abono, GoFam. Kaya, yon, namili tayo between magpapaspray ng damo or mag-aabono. Mas pinili natin mag-abono dahil nga naghahabol tayo ng panahon. Even yung moisture din, tamang-tama, umulan 2 days ago. Kaya tayo magpapaabono. After nun, before yung siguro pag mga nasa 20 days na to, Saka tayo magpapaspray ng pangdamo, GoFam. Eksakto yan, mamamatay yung damo para dun sa third application natin, which is 30 to 35 days. Depende na naman yung panahon kung may ulan or kung meron pang mga damo, yun, depende. Depende sa sitwasyon, GoFam. Okay, so sana mas nakatulong sa inyo yung explanation kung ano yung pinaka, para sa akin, optimum timing ng application, GoFam, which is hindi sa araw kundi sa stage dapat ng pananim natin kasi doon natin makikita yung growth or yung development ng mais natin, GoFam.